What's up mga kasinso at kumusta ho kayo? Sa video na to ay pag-usapan natin kung paano maiwasan ang malubog sa utang, no? Kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa negosyo. So kung ikaw ay may balak magnegosyo or nagsisimula ng magnegosyo, ayaw mong malubog sa utang, tapusin mo ang video na to. At kung ngayon lang tayo nakita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong bumbero, entrepreneur at isang fitness enthusiast. Sa negosyo ay more than 9 years na akong may experience na kabiguan, no, sa pag-business. At bago ang lahat mga kasinso, ito yung totoong kwento. Way back mga 2015 mga kasinso ay bagong pasok ako sa BFP. So nagkaipon dahil binata. So nagka-interest na mag-venture ng negosyo. So na-try kong magpiggery, so lugi. Na-try kong mag-poultry, free range, lugi din. So goat farm, rabbitry. So marami akong na-try, no, especially sa farming business at marami din akong na-try na mga food business. So may iba nag-fail at may iba din na may profit naman pero yun nga, hindi siya scalable kaya nahinto ko. So actually ay na-share ko na to sa mga unang vlogs ko, no, na lugi at may ibang business na na-try ko noon na hindi talaga scalable kaya nahinto ko. So sa mga negosyo kong na-try noon ay halos puro <laughs> gastos lang sa naalala ko, no. So nung nag-try ako ng piggery, bili ka ng baboy, panimula, paggawa ka ng housing, no, ng mga baboy. So nagpagawa ako, malaking gastos. So hanggang sa pwede nang ibenta yung mga baboy. So babaratin lang ng mga buyer, no. So wala kang magagawa kasi kailangan mo ibenta eh, kasi habang tumatagal, papalugi ng papalugi yung sa feeds na gastos mo, no. So kailangan mong ibenta, no, kahit medyo konti lang yung profit, no. So hininto ko, pero yung gastos ng structure ay hindi ko nabawi. So ganun din sa poultry, sa free range, sa rabbitry at saka sa goat farm, no. So malaki yung gastos sa bantay at sa feeds din na sobrang mahal kaya napakakunti talaga yung profit. Sa food business naman may mga hindi talaga scalable, no. So maliit lang yung margins.
Hanggang sa yun nga, naubos talaga yung ipon ko sa mga gastos ko sa mga unang mga negosyo ko, no? So, napuno ako sa loan, no? At nanghiram din ako ng pera sa mga kaibigan ko, no, or sa mga kasama ko sa BFP. So, yon hanggang sa napunta ako sa banana chips business ko ngayon, which is sa tingin ko ay scalable siya, no? So, maliit lang din yung kailangang puhunan, kaya medyo sa ngayon ay na-establish ko na at may mga resellers na ako. So, medyo nakabawi na ako sa gastos at may income na din at tuloy-tuloy. So, yun yung pinagsabay ko ngayon, yung pagiging empleyado ko at the same time, may konting negosyo na banana chips business. At sa ngayon ay sa totoo lang, may mga utang pa talaga ako, lalong-lalo na sa AppsFly, no. Pero unti-unti ko namang nababayaran, no. So, unti-unti namang <laughs> nakaka-recover. At sa mga experience ko noon, sa mga failures ko noon ay hindi naman ako nagsisi kasi marami talaga akong na learn, no, from those mistakes, no, lalong-lalo na sa marketing at sa pagmamanage ng isang negosyo, kung ano yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin. At ito na mga kaasenso yung mga learnings ko, no, kung paano nga ba maiwasan ang malubog sa utang kung ikaw ay nagsisimula pang magnegosyo. At ang una mga kaasenso ay dapat may magandang plano. So napaka-importante yung may maganda kang plano bago ka magsisimula ng negosyo, no? So isama din natin dyan yung mga hindi inasahang gastos, no, sa kita, at lalong-lalo na sa operasyon ng ating negosyo. So katulad ng saan tayo kukuha ng supply. So magkano yung budget natin sa housing or sa monthly ng magbabantay sa operasyon, at kung saan natin ibebenta, kung may market pa talaga, gaano kadami yung gagawin nating produkto para ma-supply sa demand ng market, no? So eksaktong plano para maiwasan yung mga unexpected na mga mangyayari sa ating negosyo. So sa experience ko noon ay halos lahat lugi, no, kasi wala akong detalyadong plano noon, no. So kung ano yung pumapasok sa isip ko na medyo trending, no, na venture, business venture ay yun, sinusubukan ko. So walang detalyadong plano. So yun nga, no, sa rabbitry ko, bumili ako ng mamahaling rabbit, no, tag 15,000 each, no. So gastos sa housing at Yun pala, nalaman ko na wala masyadong market dito sa atin kasi hindi pa ganun ka kilala yung market ng rabbit, no? Especially sa mga meat type na rabbit. So, yun, isa yun sa mga failures ko noon na walang detalyadong plano. Next mga kaasenso ay dapat gumawa ng budget, no? So, isa sa napaka-importante dito is dapat yung pera ng business mo ay separate talaga sa personal na pera mo. So, pag pera sa business, sa business at yung pang-allowance mo ay nakaseparate, no? Sa pamamagitan na yon ay ma-trace mo yung business mo kung lumago ba, kung may profit ba, at kung may profit man, so yun yung i-reinvest mo para unti-unting lalaki yung business mo. So yun yung isa sa mga pagkakamali ko dati kasi yung pera ng business ko ay nahalo ko lang, no, sa personal na pera ko. So yun, pag may bumibili or may profit, kinukuha ko para pang-allowance, at pag may sweldo ako, napunta din sa business ko. So nagkahalo-halo na yung pera ko hanggang sa hindi ko na matrace, no, kung nag-profit ba ako sa business or nalugi ba. So yun yung mahirap. Next mga kaasenso ay dapat punduhan mo ang iyong sarili. So bago ka magsimula ng kung anumang negosyo ay dapat meron kang ipon, no, or savings na sakto sa negosyo mo or mas maganda yung sobra kasi may mga hindi tayo inaasahang gastos, no? So punduhan mo yung sarili para sa pamagitan na pamaraang iyon ay so maiwasan natin yung utang, hindi tayo mag-alala sa interest or sa feeling na may utang tayo. So nakakadagdag kasi yun ng stress at pressure sa atin, no, na mga nagsisimula pa lang. Next ay pumili ng tamang mapagkukunan ng kapital, no? So kung if ever na kulang talaga yung budget mo at kailangan mo nang magsimula, so maghanap ka ng mga mapag-utangan, no, na maliit lang yung interest or mas maganda humiram ka sa iyong mga kaibigan or sa iyong kamag-anak or sa iyong magulang na mas maganda yung walang interest or kung meron man ay konti lang, no? So sa pamamaraang iyan ay hindi ka mape-pressure na sa bayarin or hindi ka ma-stress, no, na may iniisip kang mga bayarin kasi walang interest or konti lang yung interest, no? Sa paraang iyan ay magiging smooth yung pagsisimula ng ating negosyo.
Next, mga kaasenso, ay iwasan ang malaking puhunan, no, sa pagsisimula ng negosyo. So, kung may resources ka na nandyan na or available, so yun yung gamitin mo, no. So, iwasan na yung mga bagay na hindi naman kailangan pa sa pagsisimula, lalong-lalo na pag may budget na kailangan. So, kung ano yung pinaka-importante talaga na kailangan talaga sa pagsisimula, yun lang yung paglaanan natin ng pera. Next, mga kaasenso, ay simulan sa maliit na hakbang. No? So, start small. No? Sa pamaraang ito ay titignan natin kung ano yung takbo ng ating negosyo. So, katulad ko dati, no? Dahil nagsimula ako sa maraming baboy at 100 heads na poultry. So, pinagsabay ko yon. Ang naging problema ko is masikip sila sa housing, no, ng baboy at sa manok naman is sobrang sikip nila dahil hindi sila tugma sa ratio kung gaano kadaming heads lang yung dapat sa cage na yon. So nagka-problema, may nagkasakit, nag-away-away yung iba, so may namatay. So casualty na yon. So lugi. Mamatayan ka ng 3 to 5 heads ay yun, lugi ka na sa iyong venture. Pero pag nagsisimula ka sa maliit ay talagang matutukan mo yan ng maayos at malalaman mo rin kung ano yung next step mo kasi unti-unting lumalawak yung business mo at mas dumami yung experience mo at mabantayan mo na kung ano yung dapat mong susunod na gawin. So, yun mga kaasenso yung mga tips, no, kung paano maiwasan yung malubog sa utang, no, lalong-lalo na sa pagsisimula pa lang ng negosyo, no. Sa paraang ito ay ma-sure natin, no, na ma-maintain natin yung kaayusan ng ating pagsisimula sa negosyo. Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo mga kaasenso, no? Bakit ko nga ba ginagawa ito? Dahil naniniwala ako na malaki yung chance na sa ating pag-asenso kung tayo ay magnenegosyo. So, malaki yung chance natin sa pag-asenso kung tayo ay magbebenta. So, labanan natin yung hiya sa pagbebenta, labanan natin yung mga taong mapanglamang sa atin sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sariling negosyo. So, sama-sama tayo mga kaasenso sa journey na ito. At may community nga pala akong binubuo, no? So, tinatawag na Kaasenso Group. So, click nyo lang yung link para pwede kayo maka-join. So, sama-sama tayong umasenso. So, yun mga kaasenso, no? Subok lang ng subok. So, kayang-kaya mo ring abutin yung pangarap mo. So, kung kaya ko, I'm sure na mas kaya mo.
At nga pala mga kaasenso, kung wala ka pang negosyo at gusto mong magsimula, open pa rin kami for business partner and resellers, no, ang Pinoy's Banana Chips, no. So mag-message ka lang. At lagi nating tatandaan mga kaasenso na kahit anumang hamon ng buhay, wag na wag kang susuko. Gawin mo lang kung ano yung dapat mong gawin at gawin mo kung ano yung tama. At sana ay may mga natutunan kayo sa video na ito. So, thank you for watching mga kaasenso. Please like and share na rin. So, see you next vlog. Bye guys!